Kung sino ang mas mahirap na trabaho, halimbawa mag-asawa kayo, mahirap yung trabaho niya sa labas ng bahay, may anak kayo, ikaw naman mas maluwag, kaya ikaw ang lalaki, kaya ikaw ang babae, mas mag-alaga ka sa anak mo.
Bye-bye.
Hindi yung hirap na hirap na siya galing sa trabaho, siya pa mag-aalaga sa anak pagdating. Tapos ikaw, kung ano-anong pinagkakagawa mo. Mga ministry, mga lakad dito, lakad doon. Kung may anak ka man, nanagot ka dapat, mag-alaga ka mabuti, lalo kung yung asawa mo ay may trabaho din. Para tumagal ang buhay nyo, para lumawig ang inyong kalusugan at mas maging payapa ang inyong buhay. Hindi excuse, mga kapatid, ang ministry sa church para magpabaya sa inyong mga pananagutan sa inyong bahay. Yung bahay mo, yung pamilya mo, unang ministry mo dapat yon. At correct time management will enable you to do ministries in the church and to do your secular job and to be good in your house. Pero dapat may balance, hindi inubos na ng ministry yung oras mo. Pero doon sa ministry na, ang dami ng daldalan, kwentuhan, pasyal dito, pasyal doon. Tapos yung kawawa mong member ng family, siyang gumagawa lahat sa bahay. Tapos ang excuse mo, "I'm serving the Lord." No, that is not how Jesus would want the house to be run. Pag malusog ang kapwa mo, malusog ka rin. Kasi pag may nagkasakit na member ng family mo, damay ka rin doon. Either ipapagamot mo yon, aalagaan mo, or mawawala na siya ng support sa'yo. May damay at damay na mangyayari. Kaya nagtutulungan ang mga tao, hindi lang para wag madamay, kundi dahil yan ang loving way.